Nakabid no, na. <laughs> <laughs> oh, <paliyo. laughs> uh, <laughs> <'Di> Kit <kasi> ako muna. na Oo sa Wala na Parang wala atang na-suit. <laughs> Meron, may Yeah, yung ako <laughs> <laughs> Ayoko na. Pag ako dito, ah. Ayoko na. Ayoko na. Ayoko na. mo na. na. Ayoko na. Ayoko na. Ayoko na. Ayoko Ayoko na. Ayoko 哎呦！<laughs> <laughs>